Madali lang pala magawa ng balot block. Kanina ko pa to ginagawa pero ngayon ko lang binidyo. Ayan oh. Tingnan nyo. Para to sa ano ko, sa binto. Wala pa to. Pero mamaya tapos na to. Gawa muna ako ng pattern para matabas ko yung ano, yung steel para pangtapal ko dito sa taas. Dito ko pala ilagay. Dito ko yan ilagay. Yan. Ito na block, ang laki ng piston is 52. Ang laki niya. 52 mm piston. Kapag magbalot block kayo ng ano, ng block ng mga two stroke, ganito mga jog. Kapag mag-welding kayo, huwag niyong basain ng tubig kasi nabibitak oh. Tingnan niyo ito, bumitak. Yung una ko na welding kasi binasa ko ng tubig. Ito yung resulta niya, nabitak. Mamaya tapos na to. Hanggang dito lang muna yung ano, yung video ko. Update lang ako kapag tapos na tong block na ginagawa ko.